Kaya nga.
Kita mo yung mangga.
Parang mango fruit. Tungkol siya lapit.
<laughs>
<laughs> Inom muna tayo ng tubig.
Nako.
Le. Le. Drink, I mean, drink, drink. I'm drinking.
Ano kayo, Rep?
Ha?
Ano kayo?
Lumay kayo.
Aha.
Hana. Basta ka ng kwan baka nang pinakaunat ano ba? Slow mo.
Drink the Sprite syrup.
Sprite syrup. Hello everyone, good evening and welcome back to our channel, JHprincess Vlog. Ayan, magbabalat po tayo ng baluno. Ito po ay tawagin sa amin na mga Bisaya ay baluno. Iwan ko po kung anong tawag to sa Tagalog. Para lang siyang ano, parang avocado or parang mango. Pero ano po ito? Maputi po yung kanyang laman. In fairness, masarap po ito guys. Matamis at saka milky. Basta masarap po ito. Kung sino pong nakatikim na nito, ay mag-comment na lang po kayo kung anong lasa.
Ate, pawasa. Yun na lang.
Baluno po ito. Marami po ito dito sa probinsya. Ewan kung meron ba yun dito sa ano. Meron ito sa Luzon. Kasi sa probinsya, may mga portion din na mga lugar na wala po itong klaseng prutas. Baluno. Ito po yung kanyang, yan o. Masarap po ito, matamis.
Kahugaw. La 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 la. Is this is
Dalawa na lang po. Ano, actually, tatlo po ito guys. Pero ano, dalawa na lang. Iniwan ko yung, kinain namin yung isa kanina. At ito yung dalawa yung iniwan. Ngayon, kakainin na namin siya. See you later guys. Ayan, welcome back. Ayan na po yung ating baluno.
Sino?
Bulok ka na.
Dalawang pirasong baluno.
Unsay
Sansan ba?
Masarap po ito, guys.
Nga nang dapat sila ang magsuot sa imo kay ikaw may nakahilak.
Alam niyo
Siyempre. Alangan ba kintahi? Ikaw. Naigo kami kuan kanang
Uy! Ba't lumipad?
Chinilas.
Yan na.
Diba? Siyempre ikaw jud ang maghilak.
Ang sarap. Yan na rin na.
Ano?
Para makita. Yan na daw.
Makurog na
Balik ko ah.
Makurog ba ako amot no?
Lah. Ito po yung kaniyang di ba marami siya? Ay!
Haring balik ko ah. Teka. Teacher Pang. Bitaw, ingon na bitaw ang inistoryahan ni Teacher Pang. Halibalik ko ah. Sarap.
Ito na po ang ating baluno. Ito po ang ating baluno. O, di ba? Parang mangga lang po siya, guys. Pero matamis po siya at saka milky. Yummy hotdog my tummy. Kain po. Kain po. Comment lang po sa sino nakatikim na po ng baluno. Baluno po ito sa Bisaya. Iwan ko kung anong tawag sa Tagalog to.
Kasi dito lang po ako nakatikim nito. Masarap siya. Tsaka milky po siya, no? Parang mga sarili po siyang gatas.
White. Oh, white.
Mga native fruits. Native fruits po siya kasi hindi po siya makikita sa ano. Alam ko kung meron ba to sa ano. Tinatanim. Bek! Naabayuno.
Te. Ay, ate, ikaw na. Di kain na.
Wala na.
Dari po na.
Bayuno.
Saan ba yun?
Buyuno.
Mataga ito ba?
Tilawi.
Yun na.
Tilawi.
Ma?
Wala na. Ubos na.
Ito na po to guys.
Bye-bye guys. And thank you for watching. And don't forget to subscribe and like and share. Bye-bye. Love you all.